Jenny Jen Official.
<laughs> Happy birthday, Jenny Jen T V Official.
Official. Happy birthday!
Ah, dito, greetings sa amin dito sa Singapore, Filipino Ministry.
Happy birthday, Jenny Jen T V Official.
Ayan, yan. Adeng, ni-, ni-greet ka na namin. Oh, kasi hapon na.
O dali na, sabay na tayo, Annalyn. Gawa tayo ng video para kaya ito sa iba.
Mag-video na daw kayo. Thank you so much. See you on personal vlog.
Okay lang para bago yung view.
Yeah. Guys, bawal
Ano, Malaysia.
Guys, naligaw ako. Ay, nagmamadali ako. Napunta ko sa ibang way. Ano ba naman to? <laughs> Akala ko dadaan ng Faith Methodist Church. Kumal kumana naman noon. Ako pumunta. Naglalakad tuloy ako. Shout out, Filipino Ministry. Dito si Jonah naliligaw. And happy, happy fourth anniversary, Team Gapangan! <laughs> Naligaw ako. <laughs> Patay. Late na ako. Ano ba yan? Ano na? Napunta ko sa ibang way. Maglalakad na naman ako. Bigat pa naman yung bitbit ko. <laughs> Hi! Shout out lahat sa Team Gapangan, Team Loyal, Team Dimiao, nan, saka sa Bibs Yoki Team. Ay! <laughs> Kakaano itong dito ako sa Queenstown Secondary School. Iba naman to. Okay! Let's try to experience. Mamadali ka lagi nilalayo. <laughs> Lalakad ako dito. Ay, panalakarin ko. Lakarin to guys. Napunta ako dito sa construction site area. Yan na. Imbes. Ano kasi, bumababa ng Queenstown. Akala naman, Faith Methodist na. Toyay. <laughs> Ay, doon pa ako, oh. Sa kabilang station. Lalaro pa kasi ng cellphone habang nagbiyahe. Andun tuloy kung saan saan nagpunta. Ay, nako, nako, nako. Ayan, emergency assembly point. <laughs> Tayo, lakad pa ako ng lalakad pa si Jonah. Imbes nagmamadali kasi oras na, late na ako sa ministry. Ayan, lalakarin ko pa yun, malayo. <laughs> Enjoy lang. Life is beautiful. Di ba? God is good all the time, whatever. Yan, ligaw-ligaw. Akala ko may one nine five is dadaan dito, hindi pala. Siya na all. <laughs> Tawa lang ako, mag-isa. Charot. Shout out sa aking mga classmate, mga pugi. Diba? Sa mga magaganda classmate. B F F Rodelin, Maring Rosel. Shout out! Sino pa ba? Basta lahat kayo. Love, love, love you ni mama. Hello, Sis Jenny. Happy, happy birthday! Thank you so much sa support mo sa aking channel. Ah, lakas loob lang sa ating mga kapatid. Si Jenny Jen T V Official na diriwang ng birthday niya. Bilib ako dito sa babae na to, matapang at lakas loob kasi kahit gaano kadami ng trabaho, may gagawin, magagawa pa niya suporta sa bawat isa nating mga member. Once again, Sis Jenny Jen, I pray for you na laging malakas ang pangangatawan at magagawa natin ang lahat ng ating mga gawain sa ating mga employer. God bless! Happy birthday!
Bakit wala kang...
Opo. Ano lang? Ay, wala.
Hindi pa na yung
Hindi pa na off.